Hello guys! So busy kami ni Jack kasi nag-display kami ng mga dumating na delivery kahapon from Puregold and Grocery. Ayan o, nasa sahig pa yung iba. Ayan, may mga ding-dong waffle o. Andito sa likod yung iba. Ayan. Tapos, ayun pa. <laughs> So, mga nakabox pa yan, hindi pa namin natanggal sa lagayan. And kung mapansin nyo, iba na yung tindahan ko, 'di ba? Hindi na katulad dati or katulad sa magkano, chairman. So, ayun na nga. Nag-ayos na kami ng pag-display, guys. Eh, nag-i-stock ako ngayon ng maraming stocks para yung mama ko na maiwan dito ay hindi siya mahirapan. So, inayos ko yung baga, namili ako ng marami para konti lang yung ano niya, konti na lang yung bibili niya sa labas. Ayan, dami naming chips for today's video. And nag-post ako sa FB ko kasi doon kasi mabilis makapag-post. Ngayon lang talaga, sabi ko, nalugi kami kasi paano nga mo nga, akin na nga yung Milo. Hawakan mo nga yung Milo, dahil mo siya hawak ko tong isa eh. Pakita mo yung ano, nalaglag siya doon sa dulo. Doon sa dulo. Ah. Eto siya guys, oh. Ayan. Itong Milo guys, nalaglag kasi siya doon sa dulo. So, hindi namin siya napansin. Ayan, oh. Nagmukbang yung daga. Actually, may pusa kami dito, pero parang tinamad na siya magtrabaho. Pero matanda na siya. Kung dati, kinakain niya yung mga bubwit. Ngayon, nilalaruan niya lang. Actually, kanina lang talaga, may napatay naman siya dun sa may kwarto, dalawang bubwit. Pero, yun nga, hindi na nila kinakain. So, katulad nito, siguro talaga hindi na sila ganun ka, ano, na mag-hunting ng mga daga dito sa amin. Kasi, ayan oh, lately na lang madami akong nakikita ang ganito. Lalo pag malaglag siya sa likod ng gondola. Medyo sumikip kasi yung tindahan namin kahit na nadagdagan siya ng space. Kasi sa likod ng gondola, guys, mahanda ba yung ano ko video? Ayan, sa likod ng gondola, guys, maluwag pa siya. Kita niyo yun, hindi siya masyadong sagad talaga. Compare dati na pinaggawa namin ng sariling estante. So, mas maluwag siya, mas malaki tignan. Pag bumili ka kasi ng ganitong klase ng gondola, hindi siya sagad dun sa pinakapader. So, pag may malaglag na hindi namin mapansin, katulad nito, ayan, kung hindi kami naglinis ngayon, nag-ayos ng mga stocks, hindi namin to makikita. Baka maubos na niya to. At ang expiration niya ay sa June 2024 pa. Ayan, so isa yan sa kalugian ng sari-sari store, yung na, may kain ng mga daga. Lalo na tong food na to. Eh, syempre, baka mahirap na, 'di ba? Kasi nga may, ano bang tawag nun? Bacteria, may virus yung daga, 'di ba? Kasi nga may sakit nga sa kanila, eh, yung leptospirosis. <laughs> So, delikado din. Ayan. So, Ito naman, dahil nga, pansin nyo, wala kaming sabit-sabit. Hindi na katulad dati ng tindahan ko. Kasi parang mini grocery ang style ng tindahan. Kasi more on gondola na at talagang parang ikaw na magpipick up. Ang sabit namin guys ay ito na lang, yung chips. Kasi sa sobrang dami naming paninda, masikip na hindi pwedeng lagyan namin siya ng space sa gondola. Tignan naman yung space namin. Siksik na siksik yan. Lahat yan may stocks. Lahat yan may laman. Ayan. Lalo na dyan. Gamit na gamit. Punong-puno yan ng stocks. So, hindi pwede na yung chichirya, eh, Diyos ko, ang nagpapalaki niyan ay yung hangin niya. Hindi pwede na lagyan namin siya ng space sa gondola. So, ang ginagawa namin, dahil wala nga kaming sabit, pinuputol-putol namin yung mga ganito. Binugupit-gupit namin yan. Kasi dati, di ba, nakasabit lang. So, pag may bumili, saka mo lang siya pipilasin. Kasi nakasabit siyang ganyan. Ngayon, tinatanggal na namin yan. Kaya lang yung gunting namin sa tindahan, laging nawawala. Diba? Gunting nyo rin ba? Ano? Sa amin laging nawawala. So, hindi ko siya ginamitan ng gunting. Confident naman ako na mabilis siyang makat. Ay, ang ending, ayan. Punit. Putol. Kumbaga, nabutas. Nabutas siya. So, syempre, hindi mo na to pwedeng ibenta. Eh, paano kung maselan ka? Ayaw mo ng ganitong amoy ng Downy.
Walang open na blue. May pala.
Ayan, butas na siya. So, para hindi mo na siya pwede ibenta, gamitin mo na lang siya.
Mamaya maghanap ako.
<laughs> Mapapalaba tuloy ng <laughs> So, ayan, ano pa ba yung mga kalugian ng mga expired items? Pagka nakapag-stocks ka, tapos biglang humina. Minsan may ganun eh. Yung malakas na malakas siya ngayon, so nag-stocks ka ng nag-stock. Eh, ang ending, bigla siyang humina. May ganun pong klase ng product. And then, ang worst nun, pagka inabutan ng expiration. So, lugi ka na. Para,
Keratin gold ka.
ayan, maganda kung bago siya ma-expired, mapansin mo na para magawan mo siya ng paraan. I-display mo sa pinakaharap or lagyan mo ng promo, mag-discount ka na lang or i-freebies mo. Kaysa naman, hindi mabalik yung puhunan mo. Eh, paano kung maliit lang yung tindahan mo? Tapos, pag maliit ang tindahan, malaking kawalan na sa kanila yun. Kasi, lalo na kung dun sa tindahan na yun lahat, kinukuha ang panggastos. Baga, wala kang pang backup. So, yan yung mga kalugian ng ano. Kaya maraming nagsasara ng tindahan. Yun. Pero marami ding nagtatayo. <laughs> <laughs> Kasi ang dami na po namin dito sa mga nagsasabi na wala naman akong kakompetensya. Abay, sana all.
Kung alam niyo lang.
<laughs> Kung alam niyo lang.
Pasyal, pasyal.
<laughs> Pasyal kayo dito sa amin, napakadami na namin dito. <laughs> Kasi may nagsasabing ganun, di ba? Aba, napakaswerte mo kapag ka ikaw eh walang kakompetensya. Pero meron po marami kami dito. Ang dami-dami namin dito. Squatter ba naman eh, dikit-dikit, di ba? At magkadikit din kami. <laughs> Magkadikit din ng kakompetensya. Basta at least, maglagay ka ng stocks. Lalo na kami, may bantay kami. Binabantay. <laughs> Pag tignan nyo, pakita ko sa inyo. Kasi ang dami namin, yung mama ko kasi, dami-dami naming stocks. Pero meron kaming walang stocks. Pansin nyo, meron kaming, itong chili mansi, madami yan kasi may promo kasi to. Nakuha namin kay Puregold. Meron kami, kompleto kami niyan, pero wala kaming pansit canton na maanghang <laughs> kasi naubusan. Yan kasi yung mabenta yung maanghang na yan. Pero bumili na ako kahapon kay Puregold. Nakaganito siyang binili. Kaya sabi ni mama, dami-dami mong stock ng pansit canton. Ang dami kong beef noodles at saka chicken noodles kasi ilang box yung nalibre ko dati kay Puregold dahil kay Marlboro. Pero sa dami kong stocks, napansin ni mama ko yung wala akong stock. <laughs> Yung pansit canton na maanghang. Ayan. Tsaka sabi nga nung bumili dito sa amin, dami mong stock, no? Pero meron ka din palang walang stock. Aba, alangan naman. <laughs> Nagkasya lahat ng kailangan mo din sa tindahan ko. Diba? So, flex ko lang ang aming tindahan. Punong-puno po ito ngayon. Yan. Kung mapansin nyo na may maraming stocks, wholesale ko yung kinukuha. Tsaka yan, ibig sabihin yan talaga yung mabenta sa tindahan. Dito sa tindahan. Aming chichirya! Hindi namin pwede ilagay yan sa ano, sa gondola kasi wala nang space. Tapos mga stocks na biscuits. Promo ko to nakuha kay Puregold. May libre ako dyan 540 pesos na P-wallets. Tapos andun pa yung mga diapers. Andun sa dulo. Dalawa kasi yung daanan namin. Ayan. At saka dito. Ayan. Tapos dito, papunta na sa CR. May bodega pa kami dyan. Tapos may kwarto. So, yun lang guys ang aking share, 'di ba? At mukhang problema ko na naman itong daga na to. Basta siguro lang dapat walang nalalaglag sa likod ng gondola. And ayun, gandahan mo yung pagpilas mo para <laughs> hindi na sasayang. Ayan, sa inyo ba, ano yung sa tingin nyo na mga reason bakit malugi yung tindahan niyo, yung kalugian ng tindahan? Comment nyo.